Performative pala ang atake ng Pilipinas pagdating sa International Learning Assessment. Dalawang magkasunod na PISA assessment ang nagsabing nasa bottom ang Pilipinas pagdating sa academic performance. Nakakabahala ito. Tuwing sasalang sa PISA assessment ang mga estudyante sa bansa, nagkakaroon daw ng special intervention para gumanda ang performance sa exam. Tama ba ito? Hi, I'm Bonz Magsambol. Pag-usapan natin ang issue. Nang maging Education Secretary si former Senator Sonny Angara, malinaw niyang sinabi na isa sa mga layunin niya ay ma-improve ang PISA scores ng bansa. Paano ba naman kasi, noong twenty twenty-two pang seventy-seven ang Pilipinas out of eighty-one na kalahok na bansa. Noong twenty eighteen naman, kulelat o pang seventy-nine tayo sa reading comprehension component ng PISA. Pero ano nga ba ang PISA? Ang PISA o Program for International Student Assessment ay isang international educational assessment para sa mga fifteen-year-old na estudyante. Nakatuon ito sa mathematics, science, at reading comprehension at inoorganisa ng Organization for Economic Cooperation and Development. Para sa twenty twenty-five cycle, nasa seven thousand five hundred hanggang eight thousand na grade ten students ang isinali sa PISA. Inihanda sila ng Department of Education sa pamamagitan ng mga special interventions. Sa isang Senate hearing noong twenty twenty-four, sinabi ng isang DepEd official na binibigyan nila ng special science program ang mga PISA takers bilang paghahanda. Hindi ito ikinatuwa ng ilang senador. Ang layunin kasi ng PISA ay magbigay ng snapshot ng education situation ng isang bansa sa pamamagitan ng pagsabak ng mga piling estudyante o representative sample ng kabuuang populasyon. Ibig sabihin, dapat ay kumakatawan ang sample student sa kabuuang populasyon ng mga mag-aaral. Sa Pilipinas, may humigit kumulang twenty-seven million na basic education students at one point nine million rito ay grade ten. Kung bibigyan ng special na intervention o kumbaga ay extra lessons ang mga kukuha ng exam, hindi magiging makatotohanan ang resulta ng PISA. And wait lang ha, may intervention na pero mababa pa rin ang ating mga score? Ayon sa mga eksperto, para mag-improve ang PISA scores ng bansa, kailangang tugunan ng ugat ng mga suliranin sa edukasyon. Makikita ang mga problemang ito sa ulat ng Second Congressional Commission on Education o EDCOM two. Alam mo ba na sixty-two percent ng mga guro sa bansa ay hindi tugma ang teaching assignment sa kanilang tinapos? Halimbawa, may mga teacher na Filipino o history major pero math ang itinuturo. Nakakabahala rin na halos twenty-five thousand na mga paaralan sa bansa ang walang school principal. Idagdag mo pa rito ang one hundred sixty-five thousand Na classroom shortage. At marami pang iba. Gumawa rin ako ng explainer video tungkol dyan, panoorin nyo na lang. Habang normal na bahagi ng pag-aaral ang mag-review para sa isang exam, hindi ordinaryong pagsusulit ang PISA. Kung ang intervention ay nakatuon lamang sa seven thousand five hundred to eight thousand na estudyante, hindi ba madaya yon? May tamang word para dyan, performative. At saka, kawawa naman yung mga hindi kasali sa intervention, lalo silang mapag-iiwanan. What do you think? Para sa iba pang diskusyon tungkol sa edukasyon sa bansa, i-download ang Rappler app.